Update sa oras be, alas 5:20 sa kaagahon. Oh, kugihan kay bata oh. Sayo pa kayo nanghakot ta sang kahoy kay. Kugihan kayo. Ipangasawa mi niya sa Kajinilin. <coughs> Sayo pa kayo nanghakot ta sang kahoy. Sige na kay mi ni ikon. Kugihan kay bata. Lupig pa'y labog-labog. Sayo pa kayo. Kugi na kayo. Sus, tagdamo. Biro gid pag-alsa. Sus, pagkakugi kay nga kuya.